nandito si secretary Manny Bunuan para nga explain ko ano 'yung nangyari dito. Ang ang ending nito, ang kapunot dulo nito. Design flow. It is a design flow. Mali 'yung design. Uh, ang history kasi nito, dapat ang uh, ang uh, funding nito was supposed to be. Ang project cost nito is 1.8 billion. So binawasan to under uh, 1 billion para makamura. Ayan, inaayos ngayon, ginawa ngayon yung detail design. Uh, design is, is, is really weak. Dahil kung tutusin ninyo, this is supposed to be a suspension bridge. Nakasabit. Naka ganyan yung, yung arko na ganyan. Tapos naka, the, yung bridge, naka Uh, supportado suportado nung kable. Ito lang ang suspension bridge na nakita ko sa buong mundo na hindi kable. At yan na mismo ang bumigay. Ayano. Oh. Diyan bumigay yung bakal. Kung kable yan, hindi dapat bumigay yan. Tapos yung pag-anchor nung uh, support. Tignan niyo, doon lang sa baba. Dapat sa taas yan eh, hanggang sa taas para hanggat hanggang hanggang sa taas para yung buong art. ito ang nagsusuport sa kanya. Yan, yan, ha? yung bakal na nakikita ninyo at saka yung, at saka yung simento. Yan lang ang nagsusuport do sa buong tulay. So, mahina talaga ang design dito. Hindi natin... Kailan, malaking ano, uh, nung una pa nga ang ginagawa ito, kasi naging umabot, 900 million natin yung original na budget, umabot ng 1.2 dahil nag -refit. Bakit nag -refit? Nung nagko-construction -co pa lang, may nakita na na gumagalaw, na mahina. Kaya, kailangan balikan at refit. So, uh, the whole process is uh, the whole process Okay naman lang yung construction yung contractor, sinunda naman ang plano. Uh, by the book naman yung kanyang ginawa. Up to specifications yung kanilang ginawa. Yun lang yung specifications, mali. So, this is a design problem. Napos, this is a 44 ton bridge. Dapat 44 tons uh, acceptable load. Eh, yung dalawang truck na yan, yung naiwan yung isa, over 100 tons yan. Eh, dalawa yan ang dumaan. Kaya, ayan na nga nangyari. Hindi talaga kaya. Ito yata yung una eh. Ito yung bubigay. Wala nang plate eh. Ah, ito. Baka na. Ande, sumunod na lang. Ito, ito yung una. Ito yung una. Oh, tama. Tama. Kaya, kaya nakaganyan yan. Oh, hindi dito. Dahil, tama dito bumigay, ganyan, hinila lahat ito. So, wala, wala, well, wala, wala, we have no choice. We have to go back. So, yung nagtitipid tayo, nagtitipid natin sa 1.8 million, useless. Ngayon, babalik na naman tayo, gagastos na naman tayo na malaki. Papalitan natin yung mga support, papalitan, parang nagtayo na naman tayo ng bagong tulay. Yeah. Mm -hmm. <laughs> we will we'll, uh, you know i always have a saying fix the problem the fix not the blame I muna natin problema believe me we will find out who, will, who is responsible who is responsible is basically who who made the design because their design was poor look what happened and then also those trucks should never have been on the bridge so know know on la province Hindi ah. National tool. National... We have to be more careful yeah. about uh, monitoring, yeah, monitoring yung partly. mga load. Uh, kasi ganda ng problema. Eh, kung 44 tons ang sinasabi, sasakyan mo ng 200 plus tons, medyo hindi nakakapagtaka na ganito ang mangyayari. Alright. Okay? Thank you.